Nagba-vlog tayo. <clears throat> Summer. Magba-vlog. Magba-vlog tayo, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, ayan. Ayan, oh, magba-vlog tayo. Halika dito. Dali. Summer. Ayaw mo paluin kita. Tingnan mo pag sinabi kong paluin. Saan pupunta? Hala. Summer. Tingnan mo, oh. Ayaw. Dito nga. Ayaw mo? Paluin kita ngayon. Dito. Sabi. Good morning. Oras na para maglaba. I-separate ko yung mga dikulay at mga puti. <clears throat> Kasi ngayon ay Sunday. Kailangan maglaba talaga tayo dahil bukas Lunes na naman. Ayan. Habang siniseparate ko itong aking labahan. Si Summer, oh. <laughs> Ay, nako. Kunti lang labahan ko ngayon kasi naglaba ako noong Huwebes. <clears throat> Kaya napakakunti. Ayan, oh, mga langga. Ganito ang gawin natin. Galing ako ng tindahan, bumili ako ng Ariel at saka malaking Zonrox. Ganito talaga ang gagawin ko. Tingnan nyo naman. <laughs> Kanyang ginagawa ko. Sinasama ko yung Zonrox, damihan ko kay para hindi na ako mag-isa-isa mamaya. Kasi tatlong ikot naman yan eh. Ayan o. Oh. Ayan, paiikotin natin ito. Yun, umpisa na tayo maglaba. Kahit ito lang yung ating tubig. Kunti yung labahan ko. Oh. Habang nakaupo ako, ayan oh. Si Sa Summer. Summer, halika, dali. Halika. Ayan, susunod oh. O, saan ka papunta? Andito ako. Oh. Ayan, hanggang pintuan lang yan siya mga langga. Takot yan luma... Oh. Ala, sige, may sasakyan. Ala, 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 ala. <laughs> Sabi na balik eh. <laughs> Ah, ala, sige. Labas pa. Ah, labas. Kay linggo ngayon, talagang masagasaan ka talaga. Oh, labas, labas. Labas. Galit na galit siya doon kay Gia, oh. <laughs> Ang daming nagbabike ngayon, kaya araw ng linggo. Hoy, dali. Ayan, oh. Araw ng linggo kasi ngayon, daming nagbabiking. Balik na naman siya doon sa kinalunggaan niya. Halika nga dito. Dali na. Uh, sabi nandito nga kay magbablog tayo. Oh, asan? Saan ang punta mo? May, wala to sa samod. Ang daming bike, oh. Wala to sa samod kasi kung samod to kung saan nalapit sa akin. Oh, ano kayang <laughs> nangyari dito? Shh! Sabi nandito, oh. Tingnan mo lang, oh. Oh, ano? Ano? Ha?
Ah, ano? May problema talaga tong aso na to. Shh, problema ka? Matamlay. Ayaw lumapit sa akin. Yung nagbabike ko. <clears throat> Abangan natin yung mga nagbabike nandito. Ay, mga truck na dadaan. Ayan, lalaki. Uy. Ayan. Mm, ayan ang truck. Ayan. Kada, kada dalawang oras dumadaan. Agoy, Diyos ko, oh. Ipit ka talaga ngayon. Ganyan kalalaking truck ang dumadaan sa amin dito. Oh. Oh. At linggo ngayon, ang daming iba ngayon nagbabiking, mga nagbumotor, kasi pupunta yan sila sa Marilaque. <clears throat> Ayan mga langga, kahit nandito lang ako sa harap ng bahay. Uy. Ang tamlay ni ano, Summer. Ay. Karnihin na yan. Sana all. Lumapit sa akin. Ah, galit ka, galit. Galit ka. Ah. Galit ikaw. Kusa na ito lumapit. Ah. Di ba sabi ko sa'yo kanina, huwag mo sirain yung karton. Naglambing palambing, oh. Nagpalambing. Di ba? Sabi ko sa'yo kanina, huwag mo sirain yung karton. Sinira mo eh. Hmm? Wala na. Naglambing na mga langga, oh. Naglambing. Oh, sabi ko sa'yo kanina, lapit ka sa akin kay mag-vlog tayo. Hindi ka kasi lumapit eh. Hmm. Hintayin mo talagang magalit ako eh. O ngayon, bati na tayo. Ah, bati na, bati na. May naramdaman ka? Ha? Ha? Hmm, sige na, sorry na. Napalo ko to siya kanina dito kay ningat-ngat yung karton. Tingnan ko nga, hindi naman namaga eh. Hmm. Wala naman namaga. O, di ba? Hi ka lang dyan. Hi sa mga viewers. Hi. Ayan. Hi sa mga viewers. Hi. Hi ko sa mga viewers dyan. Shout out. Mm, di ba?